Sinalay.
Saan?
December eighteen.
Imawi muna ka. Eh, tapos naman ng German.
Hindi, may asahan si Mami.
Ha?
Naiya ako kay Kaloy.
Bakit Maui?
Utang ako dyan.
<laughs> Gano'n?
Ano niya kasi dapat makapagbayad na ako dun eh.
Oh, bakit? Ano?
Alam mo yung, di ba, meron ka demo?
Oo.
Pinabilit, na, napilitan pa ako magbayad sa ano, costume. Buwisi na ako.
Gano'n, yung mga, eh, ano, may kawayan. May walis.
So, gago. Ang mga na binayaran ko, mura, hindi lang makukuha namin.
<laughs>
Magkano, magkano sila?
two fifty.
May walis.
Oo, oh, may walis.
Ano yung Tapos yung t-shirt pa, bakit trip na eh.
Oo nga.
Laki na binayaran ko, tapos yun ang makukuha ko. Ganda yung t-shirt ng ano, P F.
Ba't ikaw ba? Ikaw ang gagawa, hindi ka ba kayo background?
Una naman kayo dun ah. Kayo lumangkas.
Hindi mo to, kala ko namimita na naman yun. Kinakamera na naman tayo niyan.
Ka-
Yung birthday nito, kala ko, nag-pilipicture lang kami.
Kita ko sa Spencer eh. Sa highlight eh, sa ate eh. Sponsor oh.
Tubing. Tubing.
Highlight.
Hindi natin siya marami ng video sa amin.
<laughs>
Brandon Revival daw yung ano, yung ano, yung, ano, Diwata. Hindi kaya. Hindi. May ka mali, oh.
Ito, nakakain ko.
Okay. Nakategorize ka sa dahil like kayo. So, nakalagay ba ang revival mo? Ang layo kaya ng sa nila.
Kaya akala to.
May P O T pa. Ano yan? Alam mo yung ulitin? Yung
Oo, ah, kaya ko gago. Okay. Gamit siya tuloy.
Hindi ka na tingin kaya.
Kaloy.
Bakit?
<laughs> Gigil na.
Sanay na sanay ah.
Oo. Si Jeremy, masanay masanay si J M doon eh.
Hindi ang patuto.
Oo, oh,
Lalo ano, patuto. May iba na rin pala dyan.
Tanda na tayo eh.
Bullshit. Bata ka.
<laughs> Ito, yun.
Ano sabi, ano, ano sa damit ni Mama?
Pambading. <laughs>
现在是十四点十分。
Pambading.
Pakinig mo yung ano? Yan o.
Iya.
Pokemon. Pokemon.
Ay, ay.